Minsan, kailangan mo ding isuko ang iyong pagnanais na pilitin ang isang sitwasyon na mangyari sa iyong pamamaraan. Hindi ito yung oras na nagdedesisyon ka para lumaban, pero yung oras na nagdedesisyon ka na para sumuko dahil alam mong iyon ang makapagpapabago sa lahat. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang naghangad paglingkuran ang kanyang mga kababayan. Pumasok sa propesyong pang-edukasyon at itinuro ang mga hakbangin patungo sa paglisan sa kamangmangan. Ngunit sa pagdating ng mga mananakop, propesyon niya'y iniwan at tumugon sa panawagan ng kanyang bayan. Nakibaka sa rebolusyon, nakipaglaban sa mas malalakas na mga kaaway, at talino niya'y ginamit upang mapunan ang kanilang mga kahinaan na siyang pumuksa sa mga dayuhan. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran at pagiging makabayan ni Lolo Enyong o yung tinaguriang UTAK NG